Malaki ng isda guys, oh. Ulo pa lang yan. Pinagbiyak ko siya. Ganito siya kalaki. Ito dito yan. Ang ganyan. Buo. Pinaganyan ko siya. Tapos ito. Oh. Laki oh. Hmm. Sumikiba. Buntot lang ito. Pinaghati nung kapatid ko sa kayong kasama niya ng huli. Laki oh. Hmm. Grabe, ang laki ng buntot pa lang, ang laki na. Hmm. Para na siyang ano, sa isang, yung ano ng puwit ng plangganita. Yung maliit na planggana. Sobrang laki na. Sarap nito kusido, ano, sabawan, sasabawan ko siya. Para ngayong tanghalian. Ayun po. Iba man tong isda. Yan, iba man. Kaya ganyan siya.